Good morning, everyone! Ayan guys, tingnan nyo ang aming dragon fruit ngayon. For today's video, video natin itong dragon fruit. Ayan, malalaki siya. Ayan. Ready nang pitasin. Tapos ito, may napitas na. Tapos ito, susunod na itong mahinog. At ito pa, malalaki siya. Dito natin tingnan sa kabila. Meron pa dito. At ito pala ay sira na to. Matatanggal na yung bunga nito. Ayan, marami pa dito. Malalaki sila. Ayan. Madaming langgam. Ibig sabihin, matamis yan. <laughs> Ayan pa. Yan, mga ilang araw pa yan. Maganda kasing pitasin kapag pulang-pula na siya. Doon, nasira yan, oh. May nasirang dragon fruit. Meron dito. Nawala na yung isa dyan. Ang aking bayabas ay natakpan na ng mga damo. Ang aking mga alaga ay di mapakali. Ayan, meron pa pala sa taas. Samahan niyo ako guys mag-harvest. Ayan, ang laki nito. Wow. Andito lang yan sa harap ng aming terrace. Ayan, ang laki. Wow! Ang linis. Pareho sila ng laki, oh. Ang lilinis. Lagay muna natin dito sa ating lalagyan. Ayan. Ito. <laughs> Kakatuwa naman ang lalaki niya. Ayan, oh. Tapos meron pa doon. Ayan. Nakadalawa na tayo. Meron pa dito. Ay, may nahulog, oh, sayang. Dito, oh. Ayun, malaki. Kunin natin. Kunin natin tong malaki din. Yan. Ay, may nakatago pa pala. So, pwede. Hindi muna. Huwag muna talaga. Ay, ito. Kaya pala siya nilalanggam, oh. Kasi may butas. Kunin na natin. Makulay na siya kumpara dito. Bukas natin yan, kunin yung isa. Ayan, may mga susunod pa yan. Ouch. Daming langgam. Wala pa naman. Ayan, ah. At may nakatago pala doon. Ayun, oh. Nakatago sa dahon. Kunin natin. Ang laki din ito. Ano? Ayan, laki. Wow. Nakatatlo na tayong malalaki. Apat na pala. Ayan, oh. Ito, apat na. Ayan, ito, oh. Ito mo langgam. May sira to. May sira, oh. Andito tayo guys sa likod ng bahay. Ayan, yung dalandan namin natumba. Ayan, oh. Yan yung sinasabi ko sa inyo, may dalawa pa ditong hinog na dragon fruit. Ayan, kunin natin. Lalaki din ito. Wow, ayan, oh. Ayan, lagay natin dito. May isa pa. Nasa tubig siya. Hugasan na lang natin. Ay, ayan, oh, may sira siya.